Magandang hapon guys. Ito na pala yung petchay natin na nagsimula dito sa kabila. Nailipat na po natin dito. At sa ilalim po ng ampalaya. Kung titingnan nyo po, yung tinanim kong ampalaya, namumunga na po siya. Ang kagandahan dito, bakit ko tinanim dito yung petchay? Unang-una, meron silang silungan kasi andyan yung ampalaya. At pangalawa, yung abono ng ampalaya na-absorb ng petchay. Double purpose. Imbis na yung damo ang makinabang, dapat gulay na. Tama ba? Tingnan nyo. Ilang araw to mga guys. Lalaki yan. Kunting alaga lang. Yan. Lagi mong hilingin, dadasalin na makisama sila. Katulad ng pag-harvest ko dito, ang gaganda, ang lalaki. Ito ay pangalawa. Sana makisama naman sila. Yan. Kung titingnan mo, ang bilis lang guys. Ilang araw lang ang petchay. Yun, bagong tanim, bagong lipat. At marami pa akong mga bakanting pantanim na kailangan pang ipunla. Inuna ko muna ito at para maging okay, ayos na. Kung titingnan nyo, yung ampalaya medyo nagtatampo yata. Oo, hindi ko na kinakausap. Naniniwala ba kayo pag kinakausap nyo yung halaman? Yung halaman nagiging masaya, namumunga sila na masigla. Kasi ito, pansin ko, ilang araw ko lang silang di binisita, kinakausap, nangungulubot na, tatampo ba? Siguro yun babae. Joke. Yan. At tingnan nyo naman yung sili, ang sili. Andun sa dulo yung talong. Ito naman yung mani. Yan. Naniniwala ba kayo ilang puno lang dati ang sinimulan ko sa mani? 10 piso mani lang yata binili. Binilad ko. Sunod na nag-ani ako ng ilang piraso. Sunod dito ay marami na ngayon. Yan. Tipid tayo guys. Yan. Gamitin yung lupang bakante. Pakinabangan natin. Pag walang gawa, ito lang ginagawa kong exercise tuwing hapon. Yan.
At least nakakaalis ng stress, kakaalis ang pagod. Yan, hapon na naman, magabi na naman. Nilinisan ko sila, inalisan ko mga damo at alam kong sagabal sa kanilang paglaki. Yan, ilang plat lang to. Malaking pakinabang guys, yung gulay na tinatanim natin. Unang-una kung bibili mo sa palengke, 60 pesos, 1/4 lang. 1/4, ilang pirasong pechay lang yun dito, ilang piraso dito sa tanim ko. Dalawang piraso lang, kalahati na. Yan, laking tipid. Nakatipid na kami sa ulam pang araw-araw. Tapos dun sa dulo, meron ako dun fish pan. Nililinisan ko po. Abangan po natin pag okay na. Yan. Pag wala pa ako ginagawa ko po to. Okay po. Salamat.